Eh, hindi po nakapag-aral yung mga lalaking anak ko po. Kasi yung ama nila, battered wife po kasi ako noon. Hindi ko po maanuhan yung ma-concentrate po yung mga pag-aaral nila.
Ba't mo nasabing battered wife ka?
Ginugulpi pa ako noon noon, yung namatay kong asawa.
Ay, bakit?
Nag, aano po siya, naggagamit po siya ng ano, bawal na gamot po noon.
Mm. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, uh, sa umagang ito, nagpunta po si Daddy Frankie dito sa bayan ng Agno. Ayan mga kababayan, dahil nakaraang araw po, may nagpunta sa bahay ko po, pero wala po si Daddy Frankie. So ginawa ng aking mga staff, kinuha lang yung address nila para kami na po ang pupunta mismo sa bahay nila. Dahil nagpunta po si Nanay Bibi Jane at uh, sinasabi niya ang kanyang problema regarding po sa kanyang anak. Kaya naman mga kababayan, sa oras na ito, nandito na kami mismo sa harapan ng kanilang bahay. At samahan niyo po ako para kausapin sila at malaman natin kung ano yung idinudulog ni Nanay sa Team Daddy Frankie. Tara po. Hello po! Magandang umaga! Kayo po ba si Bibi Jane?
Umaga. Opo, Dad.
Ay, hello po. Kumusta po kayo?
Mabuti naman po, sir.
Kilala niyo naman po siguro ako.
Opo, sir.
Kayo ba yung nagpunta sa bahay namin?
Opo.
Oh, ilan kayo nagpunta doon?
Di bale, apat po kami, sir.
Apat po kayo.
Pero dalawa lang po kami na pumunta po sa bahay niyo, sir.
Ah, kumusta po kayo?
Mabuti po, sir. Sa Bibi Jean po.
Anong pangalan niyo? Bibi Jane. Asawa niyo po nasaan?
Nagtinda po.
Anong hanap buhay?
Ice cream vendor po.
Ice cream vendor.
Opo, sir.
Ito po'y bahay niyo?
Opo, sir.
Sa inyong bahay ito?
Hindi po. <laughs> Yung tirahan lang po ng mga ano po ito, vendor.
At tirahan ng vendors.
Yes, sir.
Kanino po itong bahay?
Sa amo po namin, sir.
Ah, sa amo niyo. Okay. Sige po, anong pinagkakaabalahan niyo ngayon?
Nag-aano po ako ng gulay, sir. Kape po kayo, sir?
Hindi, hindi. Sige lang. Upo ka, ma'am. Upo ka, ma'am. Uh, huwag mo kaming alalahanin. Uh, ano nga bang reason? Pwede ako umupo, ah.
Ah, sige po, sige po.
Ano reason? Bakit na napunta kayo sa bahay ni Daddy Frankie?
Yung iaano ko lang po sana yung anak ko, sir, na grade eight, pero naano po siya, hindi po siya natapos sa grade eight po.
Bakit po? Ano nangyari?
Yung ano po, ah, wala po siyang pambayad sa matrikula po. Hindi po ako nakabayad noon kasi pabalik-balik po ako ng ospital. Ngayon, walang ibang magbabantay sa kanya, sir, kundi kami lang. Ay, siya lang.
Mm-hmm.
Ayun, na, nung ano naman po, pupunta ako dun sa school, i-enroll ko sana ng grade nine. Sinabi po ng teacher na hindi po naka, makakaano ng anak ko sa grade nine. Kasi Kasi po maraming bayarin, tapos absent po siya ng absent noon, sir, kasi ako po yung inaalagaan po sa ospital.
Bakit? Ah, ah nung time na yun, kaya siya nag-absent kasi inalagaan ka?
Opo. Opo. Eh ngayon, gustong gusto po niya mag-aral, sir, pero wala pong maano, sir, ta, yung kinikita nila kay sapat lang po sa amin, sir, sa pang-araw-araw, tapos sa gamot ko po. Kaya nag-ano kami, sir, na lumapit po sa inyo, sir, para sana maano yung anak ko, makapagpatuloy po.
Nasaan yung anak mo?
Ah, nandito po sa loob, sir.
Pwede makita?
Ila!
Ay, Daddy Frankie, salamat po nakapunta po kayo.
Eh, ah, hello. Oh, upo ka. May upuan ba dyan? Ah, siya ang anak nyo.
Opo. Na-surprise po kami, Daddy Frankie.
Oh.
<laughs> Hindi.
Hindi namin inaasahan na makakapunta kayo.
Oh. Ilan po ba anak nyo?
Anim po, Daddy Frankie.
Anim.
Opo. Puro mga lalaki yung apat. Sunod na po, ano, dalawang babae na po.
So, Nay, bali kayo, dito lang kayo sa bahay.
Opo, kung may tira po si Lakay, eh, alam ko naman po na pagod siya. Ako na po magtitinda, dalawa kami.
Ano tinitinda ng asawa niyo?
Ice cream po.
Ah, kayo rin mismo nagtitinda.
Opo. Sa Malay ko po.
Yung panganay niyong anak, ilang taon na po?
twenty-four na po pero nasa Baguio po siya.
Ano trabaho?
Ano po, uh, construction po.
Okay.
Pero may pamilya na po.
Tapos yung bunso, ilang taon na?
Uh, ten years old po.
ten years old. Siya, bali siya yung inilalapit niyo sa kay Daddy Frankie. Bakit niyo po siya inilalapit?
Dahil po sa ano, sa gusto kong makapag-enroll po yung anak ko.
Mm.
Eh, walang-wala po kaming kakayahan, Daddy Frankie, na ano, na
Pagpatuloy ko po ulit. Kaya po lumapit po kami sa inyo po.
Lapit ka anak, lapit ka dito para makuha. Yan. Ano yung pangalan mo?
Micaela po.
Micaela, ilang taon ka na?
fifteen years old po.
Bakit gusto mo mag-aral?
Para pag nakapagtapos po ako, si iahon ko sila mama sa hirap po.
Oh, very good. Ano bang uh, gusto mo? Ano bang course na gusto mo?
Doktor lang po.
Doktor? Huwag mo nilalanglang. Napaka-high ano yung doktor, di ba? So, sa bagay, wala namang imposible. Basta magsisikap lang, no?
Hmm.
Okay. Yung mga kuya mo, nakapag-aral din ba?
Hindi.
hindi po.
Wala nakapag-aral?
Kasi po, noon, nung buhay pa po yung papa nila,
Mm-mm.
mahirap po yung buhay talaga na ano, kasi may bisyo po yung papa nila.
What do you mean, ma'am? Bakit sinabi mong buhay pa ang papa nila, eh sabi mo may asawa ka ngayon?
Balo po ako dati, sir, pero yung kinakasama ko ngayon na vendor, yun yung pangalawa ko po.
Ah.
Namatay na po yung una kong asawa, sir.
Mm. So, sa una niyong asawa, ilang anak niyo?
Sila po, apat.
Sila, ah, okay.
Ah, uh,
Sa kanya kasama niyo, wala kayong anak?
Ngayon, wala pa?
Wala po. Wala po. Eh, hindi po nakapag-aral yung mga lalaking anak ko po. Kasi yung ama nila, battered wife po kasi ako noon. Hindi ko po maanuhan yung, ma-concentrate po yung mga pag-aaral nila.
Ba't mo nasabing battered wife ka?
Ginugulpi pa ako noon noon, yung namatay kong asawa.
Ay, bakit?
Nag-aano po siya, naggagamit po siya ng ano, bawal na gamot po noon.
Mm.
Kaya yun po, hanggang sa nagkasakit po siya, namatay po siya, ako na pong mag-isang nagpaano sa mga anak ko hanggang sa hindi ko po nakilala yung kinakasama ko ngayon. Hindi sila nakapag-aral. Kaya ito po, inilapit ko po sa inyo, Daddy Frankie, ta gustong-gusto po niya na mag-aral. Pero nakiusap naman ako doon sa eskwelahan, talagang babayaran yung kwan. Tapos ang dami niyang absent po sa pag-aalaga po sa akin. Kaya nag-decide po kami na si Daddy Frankie kako kay Lakay, anuhin natin, lapitan natin para maano yung pangarap ng bata. Kaya yun po, hindi po nagluto ng asawa ko nung pumunta po kami doon para makausap po sana namin kayo. Hindi po namin alam na pupunta kayo dito.
Mm. Mm.
Kaya na-surprise kami.
Kasi nga nakita ko yung listahan ng pangalan nyo.
Opo.
Eh, nabanggit nga sa akin ng staff yung inilalapit ninyo ay regarding po, regarding po sa pag-aaral ng inyong anak.
Opo, sir.
Kaya, <clears throat> ayun, gusto namin makita yung sitwasyon. So, alam nyo, saan ba siya nag-aaral? Public, private?
Public po sa Luna.
Oh, sa public. Ay, hindi naman siguro ganoon kalaki yung mga bayarin pag sa public. Ano ba yung mga bayarin niya?
Nung, nung in-enroll ko po kasi siya, ang usapan doon, five thousand hanggang matapos po yung isang semester po, yung isang taon.
Mm.
Eh, nag, nung ipina-enroll ko po, nakapagbayad lang po ako ng isang libo, wala na po. Wala, hindi na po ako nakaulit po.
Mm.
Eh, marami pang projects, sir, na kinukuha sa kanya noong graduation. Hindi ko po maibigay, sir. Lamisa, ganun. Ta, may, may ano siya, yung parang inaano niya po yung mga absent niya, tatapalan sana para, opo.
May project na lamisa?
Lamesa po tsaka upuan.
Lamisa at saka upuan po ang kinukuha noon. Pero wala po akong kakayahan na ano. Kaya nung i-enroll ko na po, kukunin ko yung card, hindi po, ano, hindi po ibibigay.
Ayaw ibigay. So, magkano daw yung bayarin nung kukunin mo yung card?
Ayaw po. Yung four thousand daw po.
four thousand na lang.
Kahit hindi na daw po yung project niya.
Mm.
Mahal pala, no?
Opo.
Pero sa totoo lang, alam nyo, kasi mga malakas pa naman si nanay, tapos si tatay, malakas pa.
Opo.
Yung unti-unting mababayaran. Halimbawa, pag nag-enroll tayo ngayon, huwag nang hintayin na end of the year, end of schooling, saka natin babayaran kasi mahirap ang buhay. Dapat nagpauna kayo kahit pa one hundred, one hundred. During that time na ongoing yung klase, mau ma.
Yung nung kuwan po, Daddy Frankie, tatlong buwan pa lang po yung pasukan, kasagsagan na po ako na pabalik-balik po ng ospital.
Mm-mm. Ah, bakit? Anong sakit mo, Nay? Anong nangyari sa'yo? Pakikwento mo nga sa akin.
Nung ano po, yung bigla na lang po ako, pag, pag nagagalit ako, Daddy Frankie, lalo na pag kuwan, bigla akong natutumba. Na-mild stroke ako noon, pero naka-recover ako. Yung pananalita ko parang bulol-bulol na gano'n. Eh, inano ako, ito yung nag-aano sa akin, naghihilot parate. Pero hanggang ngayon, Daddy Frankie, itong kamay ko na ito, hindi pa makaano, inaano ko lang, tinatrabaho ko lang talaga kasi mahirap kapag iin, hindi ko, oo.
Opo. O pag i-stop mo, ibakante mo, lalong lalala.
Opo.
So as long as kaya mong igalaw, parang ini-exercise mo.
Opo. Ngayon ito po yung nagbabantay.
Oo.
Hanggang sa papasok, ma-ospital na naman po ako, ganun na naman. Tapos yung kinikita nila kay kasya lang na pambili ng maintenance ko. Tapos naranasan din niyang pumasok, Daddy Frankie, na walang baon, okay lang yun, sabi niya, basta makapasok. Pero nung sunod-sunod na po, ilalabas ako ngayon, tapos makaraan yung dalawang araw, babalik na naman ako. Yun na ano na siya, Daddy Frankie, walang, wala nang ano. Kaya liban na siya ng liban, liban na siya ng liban. Kaya sabi ko, wala na, sabi ko. Eh, sila kayo naman po kung hindi magtinda, wala na po kaming kakainin. Wala pong gamot.
Okay. Ano pangalan mo ulit?
Micaela po, Daddy Frankie.
Micaela. Si Micaela naman. Micaela, gaano nga ba kahirap ang pinagdadaanan ninyo dito? Pwede ba ikwento mo sa akin?
Sobrang hirap po, Daddy Frankie. Kaya po gusto ko pong makapagtapos ng pag-aaral para maiahon ko po si Mama sa hirap. Kaya po lumapit kami sa inyo, Daddy Frankie. Kasi gusto ko pong humingi ng tulong po para makapagtapos po ng pag-aaral.
Kumusta naman yung mga kapatid mo?
Okay lang naman po, Daddy Frankie. Kaya po kami lumapit sa inyo po kasi dahil sobrang hirap po ng buhay. Gusto ko pong makapagtapos ng pag-aaral para maiahon ko po si Mama.
Anong oras uwi ng lakay nyo?
Alas singko na po.
Alas singko ng hapon.
Opo.
Sa maghapon na yon, magkano iuuwi niya yung net income?
Kung kuwan po, two five, ire-remit po niya sa amo yung two thousand.
So may five hundred din.
Opo. Kung kuwan, Daddy Frankie, ngayon, tag-ulan, malamig pa sa Maliko, halos hindi po nakakatinda. Uuwi, seven hundred. Makikiusap na lang po sa amo na saka na lang yung balance niya. Kasi tag-ulan po eh.
Mm-mm. Hindi ba pwedeng mag-isip ng ibang paninda pag tag-ulan?
Binabalak nga po niya mag, ano, magkalakal ng mga bot, ang mga bote po, mga lata, ganun. Kaso po yung kulong-kulong niya, panggamit lang po sa ice cream kasi. Pero kung pag-uwi po niya, may nadadaanan siya dyan sa kalsada na mga kalakal, pinupulot po niya. <laughs> Yun po yung nakaambak dyan sa gilid.
Ano yun? Naglalakad ba yun? O may ah, motor?
Nagmumotor po. Oh.
Okay. Sige, no? Salamat at nakarating si Daddy Frankie dito. Uh, yun lang. <clears throat> Kumbaga yung hirap ng buhay talagang andito na sa atin talaga eh. So ang kailangan lang talaga magsikap, magtiyaga. Gaya ng sinabi ko, lalo na mga kumbaga malalakas pa naman tayo. Taka yun, basta tulong-tulong, kausapin mo yung mga anak mo, total may mga trabaho para kahit papano isa man sa anak ninyo may makapag-aral. Saludo po ako sa inyo, Nay, tsaka sa iyo, anak, na nag-iisip, gumagawa ng paraan para makapag-aral, para makapagtapos. Sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Ha? Okay. Magbibigay si Daddy Frankie kahit papano, no? Sana makatulong to. Ka- kamay mo na eh, para mabilang natin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Salamat po, Daddy Frankie.
Walang anuman. Sana makatulong, no?
Opo.
Huwag lang tayo susuko. Laban lang. Huwag lang tayo makakalimot kay God.
Sana po marami pa kayong taong matulungan po na ano,
Mm-mm.
malaking bagay po ito sa anak ko po.
Thank you. Oo. Sana mabayaran mo na para mapagtuloy-tuloy pag-aaral niya.
Opo.
No? Mikaela, mag-aaral ka mabuti, ah?
Opo, Dad.
Sige. Maraming maraming salamat. Sana nakatulong ang Team Daddy Frankie.
Sige. God bless you po, Daddy Frankie, sa buong team po ninyo.
Walang anuman. <clears throat> Mm-mm. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, gaya po ng aking sinabi kanina, kaya po ako napunta rito dahil nagpunta sila sa aking bahay nakaraang araw at uh, Tawag nito, humingi sila ng uh, tulong regarding sa kanilang anak. At uh, ito, mayroon din naman silang ayon sa kanila, may mga pinagkakakitaan din. Kaya lang, tot nagsimula na po ang tag-ulan at malapit na rin ang enrollment, kaya naisipan nilang pumunta kay Daddy Frankie dahil sa hirap ng uh, kitaan ngayon at alam din naman natin at nararamdaman din nating lahat. Kaya mga kababayan, isa na naman pong natulungan ng Team Daddy Frankie dahil po sa inyong walang sawang suporta. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat. So, Nay, maraming maraming salamat. No?
Salamat po, Daddy Frankie.
Micaela, ano masasabi ni Micaela?
Thank you po sa pagtulong.
Makakapagbayad ka na sa school mo.
Thank you po sa pagtulong, Daddy Frankie. Maitutuloy ko na po yung pag-aaral.
Basta mag-aral mabuti, ha? Okay. So, maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po.